Decide ulit bumalik? Tumakbo ulit bilang mayor po ng Maynila.
Well, we just wanted to heed the call of our people. As you can see, anywhere we go, bago pa to ng October, people are really asking me to go back. Alam niyo naman na ang utang na loob ko, una sa Diyos, pangalawa sa mga taga Maynila. If not, kundi dahil sa kanila, malamang wala rin naman ako sa kinalalagyan ko ngayon. Siguro hindi naman masamang dinggin ko yung panawagan ng taong bayan.
Ano po yung mga proyektong balak pong gawin kung sakasakaling palarin po kayo uling pagkalooban po ituloy-tuloy?
Itutuloy natin yung housing katulad ng Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. These are in-city vertical housing program. Tutuloy pa rin natin yung ating mga eskwelahan katulad ng Albert Elementary School, Rosauro Almario Elementary School, Ramon Magsaysay High School, Manila Science High School.
Okey.
These are 10-story fully air-conditioned public school.
Okey.
No? And we will continue to modify and reach as many as we can with regard to our healthcare system sa health center at yung bagong tinayo natin na ospital ng Maynila, no? Which wherein we have a CT scan machine and MRI machine, and so on and so forth, no? And at the same manner, Chichi has this idea to create livelihood in the city of Manila, particularly sa mga nanay. So I'll support the idea of our Vice Mayor, Chi Atienza, to really support our mothers in the city who wanted to make an extra income, other added income in the city of Manila.
Okey.
In the same way ba
So MBN. So we'll focus on MBN, minimum basic needs: housing, healthcare, education, and jobs. O, yun lang. Kung ano yung ginawa natin nung una,
Tutuloy niyo lang.
Ituloy niyo po.
o, tutuloy lang natin.
Mayor, kasi po, medyo mahigpit ang labanan ngayon, ano, kasi ay tama po ba ako, Sam Verzosa will also run for mayor. Medyo hindi ba kayo kinakabahan kasi balita ko talagang pursigido rin talaga siya sa ginagawa niyang pangangampanya ngayon.
I'll let the people decide.
Mm. Pero ano masasabi niyo rin po na malakas yung survey na kayo pa rin po yung uupo bilang <laughs>
Malayo pa naman yung election. But siyempre na tutuwa rin kami ni Chichi, with the numbers, natutuwa rin ako na kahit papaano, yung pagmamahal ng mga taga Maynila sa atin, ipinapakita ng mga numero na yun. But then again, we'll do our best. Still about today, tonight, as we speak, there's still about 104 days to go.
So hindi pwedeng mga maging kampante.
Medyo matagal-tagal pa, no?
Same
Pero may mga kume-question, Yorme, doon sa survey daw. May mga nagsasabi funded, everything.
No comment.
Si
<laughs> Okay lang kami ni Chichi. Basta kami, diretso lang kami sa taong bayan.
Mhm. Pero how do you manage po yung mga negative issues na binabato sa inyo, Mayor?
Eh, you know better than anybody else.
Apektado pa po ba kayo? May mga ganon?
Yes.
Even when I was starting in showbiz.
Yes.
Sanay na kayo.
It's not an easy life.
<laughs>
<laughs> In every turn, in every pages of my book, there's always challenges. But lagi naman may awa ang Diyos. Saka ang maganda naman kasi, yung taong bayan,
Si Ma'am Chichi
Oo.
alam ng taong bayan.
kaya?
Mayor, bilang taga Tondo at taga Maynila, District 1 ako.
Ma'am Chichi.
Marami sa amin na nakaramdam ng parang nagtampo sa iyo na napakaganda na ng Manila no, nang bigla mo kaming iwan. Ano ngayon ang pwede mo sa aming masabi?
Wala naman siguro masama din na ialay ko ang aking sarili sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at buong mundo. Oh, but then again, this is democracy and we continue to believe in democracy. And the people have already decided to choose the other candidate. So I'm happy to be part of such journey. At least, pagdating ng araw, kukuya-kuya-kuya ko, puro puti na ang buhok ko, kung may buhok pa. <laughs> Masasabi ko, at least inalay ko ang sarili ko sa mga kababayan natin Pilipino sa buong bansa.
Mayor, ano
Now, having said that, the people of Manila, and you know it very well, especially sa atin, sa Tondo, are clamoring for us to go back. So, I'm now heeding the call of our people in the city of Manila.
Okay.
So may
Mayor, ano mo sabi mo na before sinabi mo na magre-retire ka na sa politics.
Yes.
Pero anong napagkumbinsi sa'yo na magbago ng isip?
Di.
Siguro, ang masasabi ko na lang, no, tanungin natin yung mga tagalungsod ng Maynila about the situation.
Tama.
Now, if I'm not asking too much, go around the city.
Mm.
Ikaw, taga-Tondo.
Pero actually,
Nakakaawa. I cannot just let it deteriorate again. I owe it to the people of Manila. Now they're calling. I'm just heeding the call.
Okay.
Nagsagawa
Pinakamasarap sa lahat, retired. Oh.
Ah.
Oh, but, may utang na loob din naman ako sa mga tagalungsod ng Maynila. Siguro, hindi naman masamang dinggin ko yung panawagan ng tao.
Kaya mas nais mo bumalik, Mayor, bilang mayor kaysa tumakbong senador muli.
Dito na lang ako sa Manila.
Mayor, pakiramdam na masama ang loob ng dati mong kaibigan.
Marami pa na, sorry.
Si Ma'am Chi naman, how do you support ano, Yorme? Kumbaga kayo yung pinili niya maging katandem niya doon sa mga proyekto niya na itutuloy.
Maganda kasi ang plano ni Yorme for Manila. So minimum basic needs, which he stated earlier. But on my end, I intend to support him through livelihood because I'm also the director of Kababaihan ng Maynila. It's a 40-year-old organization built by my parents na talagang solely focusing on livelihood. And we make use of the concept of cooperatives and helping other people through it. And that is one thing na gagawin ko to support him. But of course, sa lahat ng mga plano at proyekto niya na maganda para sa city, I will be there because as a vice mayor, you need to fully support the mayor for his programs too.
Yorme, kumusta yung ano, contract mo sa Sparkle? So, hindi ba nagkaroon problema?
Ano naman, naka-halt lang.
Halt lang.
Halted.
Okay, so pumayag sila.
Pumayag naman.
Wow.
Pero ano, Mayor, na-enjoy nyo kasi ang
Tuloy, tuloy.
Showbiz. Ako pagbabalik eh. Oo.
Lalo na hosting.
Kayo,
True.
Ano, I always try to dedicate my time fully in helping and fulfilling my obligation sa tao.
Yorme, yung nakaupo ngayon.
Baka pwedeng paano-ano.
Sundot-sundot.
Just for the sake of
Oh, yun nga, may mga proyektong iaalok sa ibang
Panaka-naka siguro. Kung hindi naman maapektuhan yung schedule.
Endorsements.
But, you know, yeah, endorsement. Remember,
Mabilis na naman.
Jog.
I think, if I'm not mistaken, almost 100 million pesos worth of endorsement went to
Manila.
Particular cities, individuals, institutions. So if I can do extra service,
Wow, extra service.
Extra service?
Iba yun?
Seryoso to? Buhay ang dugo ni Benny.
Iba yun, ah.
Hindi aware si Chi Atienza.
Ano yung mga extra service na yan, Mayor?
If I can do extra service to help others,
Seriously.
Yeah.
why not? Why not?
Magaling si Yorme.
You were saying,
Natawa talaga si Mayor.
Nasasaktan ka pa po ba yung mga patutsada na nakaupo ngayon na dati mong kaibigan?
Hayaan mo na lang.
Opo.
Diyos na lang ang bahala sa kanila.
Kumusta yung relasyon yung dalawa?
Ayos lang naman ako. I'm okay. I'm very happy and proud of my vice mayor. And sabi nga nung, life will continue and we move on.
Life goes on.
Basta ang importante, yung taong bayan ng lungsod ng Maynila.
Mayor, kung sakaling maupo ka na, ano ang unang-una mong ibabalik o gagawin o ayusin uli sa Manila?
Manila.
Paliliguan ko ulit.
Divisoria.
Ah, Paliliguan.
Oo nga eh.
Dahil basura namin.
Nangadugyot talaga ulit ako.
Oo.
Naawa naman talaga.
Dugyot
Luminis na eh.
Sa Divisoria raw, ang hirap na naman ng daanan.
Oh, kaya nga kanina yung sagot ko sa iyo, di ba, yung remember, sabi, you just go around.
Nakita mo na, yeah.
Oh, why would you not heed the call? Bakit hindi mo didinggin yung panawagan ng tao? Eh, you owe it to the people. I owe it to the people. Basta yun ang unang, lilinisin natin ulit. Tapos yung mga tolongges, oh, pahinga na kayo ulit. Oh.
<laughs>
Nakita niyo naman yan, di ba? Kriminal, tolongges, dugyot, discipline. I will try to bring back the government 24 hours again. Remember before, modesty aside, sa Maynila may gobyerno 24 oras.
Na-witness ko yun, Mayor.
I'm happy that you appreciate.
4 o'clock na nandun pa kami sa office mo eh.
Mayor, kamusta naman ang ano? Mayor,
Tsaka yung barangay hall na pinaano mo.
kamusta po pagiging lolo ngayon?
Ay, masarap. Oh. Nyangga na, ganito na kalaki, halo si Scott.
Okay.
Oh, eh, busy-busy naman yung papa niya.
Tumatakbo din eh.
Oo, si Doon sa Tondo.
Di ba? Tumatakbo rin si Joaquin.
Konsehal.
Anong feeling tatakbo rin si, ano, Si Joaquin?
Konsehal. Joaquin.
Patakbo rin po siya.
Konsehal, konsehal.
Anong feeling po na papasukin din yung politika?
Ay, bahala siya sa buhay niya.
Pointers. Anong pointers binibigay mo?
I just told them basic when we try to, mag-soundbite ba?
Yeah.
Sabi ko, before you decide, go back to the community.
Tama.
After a while, you go back to me.
Mhm.
At doon mo marirealize bakit hindi ako umuwi sa tamang oras.
Maintindihan niyo na ngayon.
Doon mo marirealize bakit ako late lagi umuwi ng bahay. Doon mo marirealize bakit kumisan hindi pa ako umuwi ng bahay. So sa dami ng nangangailangan ng tulong,
Mhm.
one day is not enough to reach as many as you can in helping people.
Okay.
Oh, after a few months, oh, lumekma sa akin. <laughs> Sabi sa akin, "Papa, now I understand."
Oo,
<laughs> Nakita
Totoo yan.
andun na.
niya eh, kasi eh, siya mismo, minsan pag may sakit yung bata, naiyak siya. Yung natutusok yung puso niya.
Puso niya.
Oh, then I realize niya. Ayun.
Mayor, sinong kino-consider ang pinakamahigpit mong kalaban among your ano rival?
Eh, siyempre,
Ah, merong spokesperson doon, no? Sino po?
Ayokong pangunahan ng desisyon ng taong bayan. Basta kami ni Chichi, we focus every day, we engage with our people, lalo na yung mga minamahal kong lolo't lola, mga nanay tatay, o yung mga senior citizen natin, at siyempre yung mga batang Maynila, particular na yung mga estudyante natin, na yan, yung PLM, o UDM, mga kabataan sa lungsod.
Ah, okey. Mhm. Hmm. Mhm.
We'll just try to do our job and I will just let the people decide later. Anyway, Malapit naman na eh. 104 days na lang.
Mayor, ano masasabi mo? Kasi nagtanong ako sa halos 10 mga Manileño na unanimous yung kanilang choice na ikaw pa rin.
Oo nga, ano anong reaction?
Ano reaction mo?
Salamat.
Oo.
Thank you.
Appreciate.
I'm honored and humbled with yung sigaw ng taong bayan.
Oo. Oo.
Hindi sigaw like literally, like yung panawagan talaga nila na bumalik tayo.
Bumalik ka from
Kaya nga pakiusap ko lagi, sana kung talagang gusto nila tayong makabalik, eh, pinakikisuyo ko na sana yung partner ko na si Chichi Atienza para naman na oh,
Tandem.
Yes.
less complicated.
Yes.
Di ba?
Correct.
Para yung extra service.
<laughs> Masunod.
Bongga.
<laughs>
Bigay ng mo!
Mayor, ha?
Asahan namin yung
Nagising ako na sa extra service.
Ayaw ni Claudine.
Mayor, nagising ako sa extra service, ha?
Mayor, from 1 to 10, gaano ka ka-confident na ikaw talaga ang susunod?
Ano, I'm not, with all honesty, as a candidate, I try to go, Chichi and I and our team, to talk to as many as people as we can.
10 daw, oh. Mhm. Mhm.
Now, lagi namin pinagdadasal ni Diyos na maging ligtas, maayos, panatag yung journey namin.
Mhm.
So, I let God and the people of Manila decide.
Wow.
Yes. Thank you, Mayor.
Thank you, Mayor.
Thank you, bye.